Simula nung ginamit ko yung shampoo na to sa aking alagang aso mga KaDogs, hindi na siya kinakapitan ng mga kuto at mga garapata. Legit yan mga KaDogs. Mga KaDogs, gusto ko lang i-share sa inyo yung shampoo na ginagamit ko sa aking alagang aso, yung Cypermethrin Mite Free. Ito ay pangmanok talaga mga KaDogs, pero ito yung ginagamit ko sa aking alagang aso kasi nga kaya nitong pumuksa ng mga kuto at garapata ng ating mga alagang aso. At saka hiyang yung balat ng aso ko dito mga KaDogs at yung balahibo niya is gumaganda. Paalala mga KaDogs ha, mag-ingat sa paggamit ng Cypermethrin Mite Free ha. Hindi ko sinasabi na gumamit kayo nito sa inyong alagang aso mga KaDogs. Okay, depende na rin po yan sa inyo. Kasi nga may napanood ako nito sa isang uh, video sa YouTube. Uh, nagsabi siya na talagang uh, bumula daw yung bibig ng kanyang alagang aso nung ginamit niya ito sa kanyang alagang aso mga KaDogs. So dapat mag-ingat kayo, okay? Or dapat busalan nyo na lang ang inyong alagang aso. Kasi ako, pag in-apply ko yan sa aking alagang aso, hindi ko na talaga yan binabanlawan. Ginagawa ko lang, pinapatuyo ko lang ng gusto yung buong katawan ng aking alagang aso. At yun, okay naman. Goods naman yung aso ko mga dogs. Nasa six years or eight years ko na rin yung ginagamit sa aking alagang aso. Goods naman. Simula nung ginamit ko yung shampoo na to sa aking alagang aso mga KaDogs, hindi na siya kinakapitan ng mga kuto at mga garapata. Legit yan mga KaDogs.